Wala na po ang bahay namin. Ay, Diyos ko, Lord, bakit naman ganito?
Sa videong kuha ng isang netizen pasado alas tres ng hapon kahapon, January eighteen, twenty twenty-four, maririnig ang halos pag-iyak nito habang pinapanood na matupok ng apoy ang kanyang dalawang palapag na bahay sa Barangay Baccuit Sur sa Bauang, La Union. Ayon sa Bauang Fire Station, natanggap nila ang report ng nasusunog na bahay alas tres trenta ng hapon na agad naman nilang nirespondihan.
Back to zero na naman po tayo.
So, nag-fire out kami ng five ten P M Pero nag-under control na, fire under control ng three fifty P M.
Mm-hmm. Wala namang nasaktan sa naturang sunog at inaalam pa rin naman ang danyos nito.
And then, ongoing pa po yung investigation namin, kaya hindi pa namin malaman yung cause of fire niya.
Mm.
Pero ongoing investigation pa po.
Pangalawang insidente na raw ito ng sunog na kanilang naitala ngayong taon.
Pare, sa baba, baka may salba pa kaming gamit.
Payo nila sa kanilang mga residente,
Ugaliin po natin ipakonsulta sa mga elek-, ipakonsulta ang ating electrical wiring sa mga professional licensed electrical engineers or electricians.
Mm.
And then ipa-inspect ang mga electrical wiring ng mga appliances.
Lord, bakit ganito?
Maliban pa rito, siguraduhing walang mga nakasaksak na appliances tuwing aalis ng bahay. Noong nakaraang taon, mayroong pitong kaso ng grass fire at apat na residential o structural fire ang naitala sa bayan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.